Magandang araw mga ka-farmers, isang maulan na araw sa inyo, no. So yung araw mga ka-farmers ay maulan. Simula pa kagabi maulan na dito. So ayan, nakikita nyo may mga tubig na yung talungan ko. So sa araw na ito mga ka-farmers ay nagha-harvest kami araw ng Miyerkules. So tapos na kami nag-harvest, naghahakot na lang sila. So kita nyo mga ka-farmers, ayan, grabe na yung tubig sa aking talungan. Dahil simula pa kagabi mga ka-farmers, maulan na. So may mamamatay talaga dito mga ka-farmers dahil lubog yung puno sa ulan at tubig. Kaya dito may iwasan na may mamamatay kasi hindi pa nakaplating to lahat. May mga puno talaga na nakalubog. So kumunti na rin yung bunga niya mga ka-farmers kasi pang sampung pitas na to. So may mga iniwan kami, ayan. Bali pang linggo na to. Hindi na masyadong marami yung bunga. So sa mga nagtatanong, itong talong na to kung ilang days na, nasa seventy-five days yung araw na to. Tapos pang sampung pitas na ngayon. Kaya medyo nag bumaba yung harvest namin ngayon. Ganon talaga yung talong mga ka-farmers. Pagka kuan bumababa yung harvest niya, tapos biglang bubulusok na naman. So maliliit, marami namang maliliit yung katulad nito, tsaka yung maliliit pa nito. Pero hindi, hindi pa siya masyadong marami. Kasi ayan, kung titingnan nyo, medyo marami-rami na mga, mga bulaklak. Kaso naglaglagan yung mga bulaklak ng iba. Dahil sa panahon siguro, may panahon kasi talaga mga ka-farmers na yung mga bulaklak ng talong nagkalaglaglagan. Kaya ang gagawin ko dito, mag-i-spray ako ng tatlong beses sa isang linggo ng biotonic para dadami ulit yung mga bulaklak niya. So yung problema ko talaga dito is yung thrips. Dahil hindi pa rin mawala-wala yung thrips niya. Pero hindi naman siya masyado nakaka-apekto sa mga bunga. Ayan. May mga tama siya pero hindi naman siya sobrang kuan severe talaga. Pero dapat kailangan talagang mawala tong thrips kasi nakaka-apekto rin yung mga dahon. Kita nyo mga ka-farmers, yung mga dahon ng talong medyo na ano yung namos, parang naging kuan siya, nanilaw. Yan yung epekto ng thrips. Okay, tingnan nyo, ayan. Hindi na siya kagandahan talaga yung dahon dahil gabi na talaga yung thrips na umaatake.
So baka magpapalit na ako ng insecticide nito mga ka-farmers sa sunod na linggo. Kung hindi talaga siya makontrol, gagamitan ko siya ng synthetic para mamatay yung thrips. Tapos pagkakuan, balik na naman ulit sa Formula one. So mahirap pagka thrips yung kalaban mga ka-farmers dahil maapektuhan yung mga dahon. Kita nyo yan, ayan. Yan ang kinainan ng mga thrips, yan ang epekto niya. Parang nakuang-kuan yung mga dahon niya. Yung kaya yung bunga, ah, bulaklak siguro nagkakalaglagan dahil sa thrips. Magiging gasgas yung mga bunga niya. So yun lang mga ka-farmers, no? Nag-update lang ako sa uh, pag-harvest namin ngayon. Baka nasa four hundred mahigit or five hundred lang yung mapipitas namin ngayon. Kasi hindi naman masyadong marami yung bunga. May mga maraming bunga na puno, meron din kunti. Hindi magkaparehas. Kaya hindi siya makakabulyum pagka ganon. Mas maganda yung marami, halos lahat ng puno may bunga. Pero may mga puno na kasi na wala ng bunga, maliliit pa. So yun lang, no. Kung bago ka pala sa aking YouTube channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. So paki-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Yun lang, thank you for watching. God bless atin and happy farming.